Aga Muhlach, ikinwento kung gaano kamahal ni Tash ang Eat Bulaga Family, at kung gaano ito ka-excited lagi pumasok at magtrabaho, kasama ang buong Dabarkads. Yan nga ang mga sinabi ng kanyang Daddy Aga, matapos nga itong mag-guest noong Sabado sa Eat Bulaga, February 3, 2024. Dito nga ay nabanggit ni Sir Aga, na sa Eat Bulaga stage lang niya nakikita ang kakulitan ni Tash. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa paglabas nga ni Tash, kasama ang iba pang Dancing Queens, na sila Miles, Carren at Ryzza, at syempre si Maine, ay si Tash ang unang pinili nito. Makikita pa nga ang reaksyon ni Sir Aga Muhlach, matapos siyang tawaging Dad ni Ryzza, na napag-usapan na rin natin. Matapos namang mag-spider walk ni Tash, ay makikita ang reaksyon dito ni Sir Aga, at sinabing, "Hindi ko nakikita sa bahay yan." Kung saan sumagot pa nga si Ma'am Allan na, "Pormal ba?" Pero biro pa nga niya, sa kanyang anak na si Tash, na "Ano ba pinaggagagawa mo?"
Ano ba pinaggagawa mo? <laughs>
Samantala, nagpasalamat naman si Sir Aga sa Eat Bulaga Family, sa pag-aalaga nito sa kanyang anak na si Tash. Dito nga ay nabanggit niya kung gaano kamahal ni Tash ang mga kasama nito sa Eat Bulaga, o ang buong Eat Bulaga Family.
Sobra niyang mahal na mahal kayong lahat dito talaga.
Dito din nga, ay sinabi din niyang palaging kinakabahan si Tash, pero sobrang excited nitong pumasok at magtrabaho, kasama ang mga Dabarkads.
Kinakabahan parati yan pero excited siya to come here every day.
Na mahahalata naman, dahil sa unang araw pa lang ni Tash na kasama ang buong Dabarkads, ay naging malapit na ito kaagad sa kanila, at makikita na rin ang kakulitan nito, on-cam at off-cam. Na mababasa pa nga ang suporta ng mga legit Dabarkads netizens, na nag-comment mismo sa ating channel.
Matatandaang, sa unang araw pa lang ni Tash bilang Dabarkads, ay makikitang sobrang proud na ang kanyang magulang na sina Aga at Charlene sa kanya, at makikita din ang suporta nito sa kanya. Ito nga ay matapos makausap ni Tash si Aga at Charlene sa phone, na nagbigay pa nga ng advice ang kanyang mommy at daddy sa kanya na, enjoy and have a good good time. Sa isang interview pa nga kay Andres, ay sinabi nitong masaya at proud ito para sa kanyang kakambal na si Tash, matapos nitong pumasok sa showbiz. Sabi pa nga ng ilang mga comments, na mababasa sa Eat Bulaga TVJ YouTube channel, ay isang magandang halimbawa si Tash sa mga kabataan, dahil nagtapos muna ng pag-aaral, bago pumasok sa showbiz.